Ayan mga kapatid, good morning sa atin lahat at sana po ay uh, nas, lagi kayong nasa mabuting kalagayan at sa, sa araw ng Miyerkules ngayon at uh, magbibigay po tayo ng reaksyon di about dito kay Erica na dating ito po ay si Erica, dati po itong ibinablog ng ni Kalingaprab. Ngayon po ay talagang mainit-init po yung revelasyon ng kanyang tita uh, na ito nga po ay dahil po ito kay John A, yung sponsor na talaga pong napakagalante. Uh, gaano po ba ito katotoo na mga sinabi ni ng tita ni Erica kasi talagang kapani-paniwala po. Kasi alam niyo po mga kapatid, hindi po uh, ang isang tiyain o kapamilya na basta-basta po na magsasabi na ganito kung hindi naman po ay totoo. Dahil hindi naman po. Dahil kapamilya po, alam po nila na kung ano po ang sinasabi kaysa doon sa nakikita mismo ng kapamilya. Kaya tayo po mga kapatid, dito tayo magbibigay ng reaksyon sa narinig natin na ito po daw ay hindi sila ang scammer kundi po itong magkapatid, si Erica at itong kapatid niya na si Sheila May. Ayan. Pakinggan po natin mga kapatid yung mga re- revelasyon ng kanyang tiyain.
Binabaliktad ninyo?
Ayan.
Yung kapatid ko scammer. Walang in-scam ng kapatid ko, may pisong bilin.
Siya po oh.
Ang scammer sila. Kontakin ninyo si John A para malaman ninyo kung sino ang talagang naghahawak ng pera, kung sino ang scammer. Si Sheila May ang promotor. Si Sheila May ang scammer. Kaya huwag ninyo ibaliktad sa amin, pamilya na wala kaming alam. Magkakasama nga kami dito sa bahay, pero wala kaming mga alam sa mga pinagkilos-kilos nila. Kaya, huwag niyo subukan. Huwag niyo subukan na ako'y mag-live. Magkakalabasan ng baho. Kung noon, hindi kami nagkikibo. Dahil sino ba naman na meron kang pamangkin na sumikat na binablog. Diba? Kahit mga kasinungalingan yung mga sinasabi, okay lang, nilulunok namin. Sobrang panlalait sa pamilya namin, sa magulang ko, mga ginagawa. Kahit ako, nilait ako, na ako daw may hawak ng budget. Putang ina, lising kong duling, wala akong ginawa kang budget ng pera na yan. Ha? Kung gusto ninyo malaman, si Sheila May ang kontakin ninyo at siya ang may hawak ng budget ng pera ni John A. Sila ang magkauputan labi. Eric at Sheila May. Sila. Wala sa amin may hawak tiyuhin o tiyahin. Hindi lang kami nagkikibo dahil ayaw namin ng kahihiyan. Sa ospital yung magulang ko, sila rin ang dugo. Pero nasaan yung Eric ang sinasabi niyo? Ah. Nasaan yung Eric ang sinasabi ninyo? Nandun, naliligo sila sa ano, sa San Pascual. Mag-arana, pero walang tinulong, dula yung itinulong sa magulang namin.
Mm, ayan mga kapatid, di ba? Nakakalungkot po dahil sa usapin na ito, parang lumalabas pa po na uh, talaga yung tita niya po ang scammer. Pero ang sabi ng tita niya, sila ang scammer magkapatid, si Erica at si Sheila May. Ngayon, gano'n pa po katotoo itong uh, sponsor na to, si John A. Noon po talaga, ang akala namin gawa-gawa lang yung John A. Sa totoo lang po. Kaya, pasensya ka na Kalingaprab dahil ang akala namin yung John A na yan na sinasabi mo noon ay gawa-gawa lang din. Dahil yun nga na sa akalain mo magpapabahay na milyon-milyon ang halaga at ilang kwarto yon at may garage pa. At uh, ito nga ay si John A. At yung nagregalo pa nga noon na five hundred thousand nung nag-birthday si Erica, talaga pong parang hindi kapani-paniwala na may sponsor na ganun. Ngayon po ay napatunayan na namin na ito pa pala si John A ay totoo. Kaya po uh, sa ngayon po na narinig namin dito ki, sa tita niya, kaya doon po kami ay nagtaka. Kaya pa po pala si Erica ayaw nang magpa-vlog dahil nga daw uh, magpatuloy-tuloy ng pag-aaral at ayaw niyang na uh, abala sa kanyang pag-aaral. Kaya ito po ay hindi na nagpa-vlog. Yun naman pala po ay nagdirekta na sila sa sponsor na ito nga pong si John A. Kaya alam niyo po mga kapatid, yung mga ganitong klaseng uh, mga uh, binablog na yung nagdidirekta mismo sa sponsor, dyan po talaga ang talagang sulutan na mangyayari. Dahil po, lalo na po itong si John A, kung mayroon interest po ito kay Erica, ay talaga pong uh, maa, ano po, makukuha nila. Dahil uh, bukod doon po sa didirekta kayo na wala na din nadadaan po yung kung sino po yung nag, uh, tumutulong sa inyo, ay talaga pong mahirap kalaban po. Yung mismo na po ang uh, tinutulungan ang nakakausap na ang sponsor. Kaya dyan po nagkakaroon ng hindi maganda na nasisilaw na sa anumang binibigay ng sponsor, hanggang po yan sa gagawa na ng paraan na hindi na po yan magpapablog. Dahil nandoon na po yung intention nila na paano sila manluloko ng tao. Gaya po dito kay Erica. Dahil alam naman natin kung ano-ano ang nakikita natin dyan sa mga ano na, na nakita naman natin na, na may kaalikan, dan sinasabi nila na ito ay isang ano niya na yon, yung isang tumboy na alam niyo po talaga sa totoo lang, pag nakikita ko yung mga picture nila na ganun, parang hindi ako po makapaniwala na kayang gawin ni, ni Erica yun na magkaroon ng ano. Pero hindi rin po imposible. Pero po ito yung uh, sinasabi ng kanyang tita na uh, nagbibintang na sila ang scammer dahil nga totoo nga po ito na uh, yung budget nga daw po ng pagpapabahay kay Erica, yung tita ang humahawak. Uh, narinig na natin po yan, yung tita. At ang marami po dyan na mga talagang sulit din kay Erica na talagang uh, pinagtatanggol na si Erica daw ay mabuting tao at hindi gumagawa ng hindi mabuti. Kaya yung mindset nila na talagang si Erica ay mabuti, napakabait na bata, uh, palaki dahil laki nga sa lulo, yun naman pala kabaliktaran sa mga sinasabi ng kanyang tita. Kaya mga kapatid, yung mga ganitong usapan na panluloko sa sponsor, uh, hindi rin natin maalis talaga na hindi tayo mag-react. Anong pakialam natin kung tutuusin? Pero bilang isang reactionist ng Kalingap, na nandyan tayo sa Kalingap dahil ginawa nila ito na parang uh, ginamit lang nila po ang Kalingap. Lalong-lalo na po si Kalingaprab dahil si Kalingaprab po ang totoong nagpasikat dyan kay Erica. Kaya po sa di mo natin maiaalis sa amin na bilang isang Kalingap na hindi mag-react. Sa totoo lang po, marami akong alam dyan. Pero hindi ko na lang po din dito babanggitin ang tungkol po dito sa nangyari. Lalong-lalo na kay Kalingaprab dahil po ay kung ano lang ang sinabi ng tita niya, yun lang po ang re-reaksyonan natin. Huwag na natin po paawain pa, alungkatin pa kung ano pa po ang nalaman natin tungkol diyan kay Erica at kay Kalingaprab. Uh, hindi na po yan. Ang malinaw po sa atin, kaya uh, hindi na siya nagpa-vlog kay Kalingaprab dahil kinuha nila, nagdirekta silang magkapatid dito kay John A, di ba?
Dahil maliwanag lamang po yung sinabi ng tita niya na hindi sila scammer magkapatid at silang dalawa, si Erica at si Sheila May, yung kapatid. At si Sheila May ang naghahawak ng budget at yun ang kaututan dila si John A at si Erica. Kaya alam niyo po mga kapatid, sapat na. Sapat na po mga kapatid yung patunay ng kanyang tita dito po sa ginagawa ng magkapatid. Di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, hindi, hindi lingid sa kaalaman natin dahil hindi po pwedeng manira po ang kanyang tita noon. Sabi nila po, anong sabi po ng tita niya? Kahit din daw po magpasayaw-sayawin ninyo yan, wala silang pakialam. Di ba? Kaya sana naman po ay tayo, mm, mm, ito, paririnig nyo.
Kung gusto ninyo pasikatin si Erica, pasikatin ninyo. Kung baragin ninyo, pasayawin ninyo, wala kaming pakialam dyan. Binabaliktad ninyo? Yung kapatid ko scammer, walang iniscam ang kapatid ko, may pisong bilin.
Mm.
Ang scammer sila. Kontakin ninyo si John A para malaman ninyo kung sino ang talagang naghahawak ng pera, kung sino ang scammer. Si Sheila May ang promotor, si Sheila May ang scammer. Ah, kaya huwag ninyo ibaliktad sa amin, pamilya na wala kaming alam. Hmm, Magkakasama nga kami dito sa bahay, pero wala kaming mga alam sa mga pinagkilikilos nila.
Di ba?
Kaya, huwag niyo subukan na ako'y mag-live.
Ngayon mga kapatid, ang ganda, uh, putulin na natin dito at total naman na iparinig ko na.
Nagpapalabasan ng baho.
Kaya marami pong salamat uh, sa mga aking viewers na nagmamahal sa akin. At ako po ay nagpapasalamat, hindi na ako nag-live kanina dahil naka-live nga si Kuya Bal. And uh, tayo naman po ay gumawa na lang nga ditong reaksyon kay Erica. Dahil po ito ay mainit talaga itong usapin. Dahil ito po, kaya pala ngayon na-discover na natin na totoo pala po si John A na ito po ay uh, nagdirekta na yung magkapatid dito. Kaya hindi na po siya nagpa-vlog kay Kalingaprab. Ngayon, marami pong salamat sa inyong mga kapatid na nagmamahal kay, kay Malou Delos Santos or Alimango Queen. At sana po ay tuloy-tuloy po natin sumuporta sa ating mga ating kaibigan, di ba? Uh, suportahan po natin si Bopil Vlogs, Ayat, uh, si Ayat Max Vlog, uh, Sil T V P H at Banat Bagsik, uh, si Lina Barbosa Official, uh, Irma Gallo Mix Vlogs, si uh, Team Tanod po. Uh, suportahan po natin dahil po sila ay um, magagaling na reaksyon, uh, reactionist. Ayan. Kaya dito na lang tayo at uh, mga kapatid, ako ay nagpapasalamat talaga sa inyo. Pasensya nyo na at bukas na lang ako magla-live dahil alam nyo naman po, tayo po ay respeto po, di ba? Yung may naka-live, lalo na po si Kuya Bal ay naka-live, hindi po natin yan pwedeng sabayan.
Kaya marami pong salamat at God bless you sa inyong lahat. Happy Wednesday. Thank you, thank you talaga. We love you so much, mga kapatid. See you tomorrow. Bye-bye. Mwah!